Noong unang panahon, sa mga lalawigang bulubundukin, ay may matatanaw na isang malaking kuweba. Sa loob ng kuweba na ito ay may isang higanteng naninirahan. Ang pangalan ng higante ay Indol. Titingalain mo siya sa tangkad niya. Katatakutan mo siya sa napakalaking pangangatawan niya. Lubos na mapang-api si Indol. Minsan ay bubuhatin ka niya. At kung ikaw naman ay kainisan, ay ibabato ka niya sa malayo. Maswerte ka kung sa putikan ka babagsak. Dahil kung sa batong nakausli, ay magkakabali-bali ang iyong kaawa-awang katawan. Nakikisama na lang ang mga tao kay Indol. Sa takot nilang mapaaga ang kamatayan, ay pumapayag na silang paalipin sa buhong na dambuhala. Araw-araw, ang mga tao ay dinadalhan si Indol ng mga usang na pana, baboy damong nasibat, mga prutas na napitas, at gulay na naani. Kailangan ay laging maraming handog sa mesang kainan ang mga tao upang hindi mag-alboroto sa galit si Indol. Sa tuwing naghahandog ang mga tao, parating pinapaalala ni Indol kung sino siya.
Ako ang pinakamakapangyarihan dito.
Sigaw niya sa mga nanginginig pang nagsipaghandog.
Lahat ng maibigan ko ay kailangang sundin niyo. Wala akong kinatatakutan. Babaliin ko ang leeg ng sinumang hindi magdala ng handog sa aking hapagkainan. Lahat ng masasarap na pagkain ay dapat niyong ibigay sa akin. Ako ang bathala ninyo dito sa bulubundukin. Kapag sumuway kayo ay makikita niyo ang hinahanap ninyo. Gigibain ko ang mga tirahan niyo at ibabalibag ko kayo mula sa pinakamatarik na bundok dito.
Nangangalog ang mga bahba ng mga tao nang humalakhak ng malakas ang higanteng abusado. Isang gabi ay bumuhos ang malakas na ulan. Matatalim na kidlat ang gumuhit sa kalawakan na sinundan ng nakatutulig na dagundong ng kulog. Noon lamang nakakita ng ganoong katatalim na kidlat ang mga mamamayan. Kahit nakasara ang mga bintana, ay nagliliwanag pa rin ang mga kidlat sa mga butas nilang dingding.
Sa bawat kislap ng kidlat ay nagtatalukbong sila ng kumot. Kung takot sila sa higante, ay higit silang takot sa kislap ng kidlat na sa tingin nila ay tatama sa kanila sa isang iglap. Nagsipagdasal sila sa kanilang mga anito upang palayuin ang matatalim na kidlat. Nang humupa ang malakas na ulan, ay nakarating kay Indol ang labis na pagkatakot ng mga mamamayan.
Ako lang ang dapat nilang katakutan.
Galit na sigaw ng naiinggit na higante. Sa sobrang pagkainis, ay hinintay na muli ni Indol ang malakas na pag-ulan. Matagal siyang naghintay. Lumabas siya sa kuweba nang bumuhos ang malakas na ulan. Nang makita niya sa kalawakan ang pagguhit ng matatalim na kidlat, ay hinabol niya ang mga ito. Nagkabali-bali ang mga punong kahoy na kanyang natitisod. Nagkakagiba-giba ang mga bahay na kanyang nasasagi. Nangamamatay ang mga baboy damong kanyang natatapakan. Takbo rito. Takbo roon. Pero kahit anong bilis ang gawin, ay wala ring saysay. Hindi niya mahuli kahit isa man lang sa mga kidlat na kumikislap sa kaitaasan. Sa sobrang inis, ay lalong binilisan ni Indol ang paghabol. Sa kasamaang palad, ay napatid ang paa niya sa isang nakatumbang puno ng mangga at nahulog siya sa isang malalim na hukay. Pinilit ni Indol na makaahon sa hukay, pero lagi siyang dumudulas sa mga batong tinutuntungan. Sa tuwing magpipilit siyang sumikad at lumundag, ay yumayanig ang lupa na ikinahihilo ng mga tao sa kanilang bahay. Si Indol yan na nahulog sa hukay. Nagdadadamba siguro kaya para tayong idinuduyan. Sinasabing hanggang sa kasalukuyan ay naroroon pa rin sa malalim na hukay si Indol. Kapag nababasa ito ng ulan, ay nagpipilit itong makaahon. Kapag nadudulas sa mabatong hukay, ay nagdadadamba ito. Kapag naramdaman na ng mga taga-bundok ang idinuduyang kapaligiran, ay sasabihin na nilang, "Si Indol, si Indol," na nang lumaon ay naging lindol. Lindol. Sa kasalukuyan, kapag umuuga ang lupang kinatatayuan natin o kinatitirikan ng bahay natin ay sumisigaw din tayo ng "Lindol lumilindol. O lindol lumilindol."
Sa mga lalawigang bulubundukin nagsimula ang alamat ng Lindol. The end.